Noong unang panahon, sa bulubunduking lugar ng isang lalawigan ay may isang tribong nakatira sa gitna ng malawak na kagubatan, sila ang mga Aeta. Ang mga Aeta ay matatangkad at may maamong mukha. Ang mga kababaihan ay may magagandang pangangatawan. Ang kanilang buhok ay mahahaba. Ang kalalakihan naman ay matitipuno ang pangangatawan. Kapansin-pansin din sa mga Aeta ang kanilang mapupungay na mata, pero ang higit na kapansin-pansin ay ang kanilang mga balat na napakaitim kasing itim ng gabi. Dahil doon ay nililibak sila ng mga tao sa kabihasnan sa bayan kaya pinili nilang mamuhay sa kagubatan. Si Apo Tatong ang pinuno sa komunidad ng mga Aeta, madalas na laman siya ng panunukso, dahil sa loob ng 10 taong pagsasama nila ng asawang si Salod, ay hindi sila nabiyayaan ng anak, ngunit dumating din ang araw na pinakaasam-asam niya, nagdalang tao si Salod. Isang araw, nagtungo si Salod sa pinakamataas na bundok sa kagubatan, taimtim na nagdasal siya sa kinikilala nilang may likha ng lahat, ang Haring Araw. Haring Araw, may isa po akong kahilingan sa inyo, sana maging puti ang kulay ng balat ng magiging anak ko. Dinanig ni Haring Araw ang hiling ni Salod, laking tuwa niya at ng buong tribo ng Aeta, nang manganak siya at makita nilang kulay puti ang balat ng sanggol, pinangalanan niya ang anak na Duha. Lumaking napakagandang bata ni Duha. Sa simula pa lamang ay nais na ng kanyang mga magulang na pag-aralin siya para hindi siya matulad sa mga Aeta na hindi marunong magbasa at magsulat. Ang aking anak na si Duha ang pag-asa ng mga Aeta, laging sabi ni Apo Tatong sa mga katribo tuwing sila nagtitipon, hindi na magiging mangmang ang tribong ito, makakapagbabasa at makakapagsusulat na ang lahat ng inyong mga anak at mga apo, dahil pag-aaralan ko si Duha sa lungsod, siya ang magtuturo sa atin. Natuwa ang lahat sa planong iyon ni Apong Tatong. Nang sumapit sa hustong gulang si Duha, ay nagsimula siyang mag-aral sa kabihasnan, naging mahusay siyang mag-aaral. Siya ang laging nakakatanggap ng pinakamataas na parangal, bilang pinakamatalinong mag-aaral ng kanilang klase. Sa kolehiyo, kumuha si Duha ng kursong pagtuturo, upang matupad ang plano ng ama. Sa kanyang pag-aaral sa lungsod, nakilala niya ang simpatikong si Armando, naging masugid na manliligaw niya ito. Hindi naglaon ay umibig din si Duha sa binata. Ngayong magkasintahan na tayo, Duha, at sa palagay ko'y ikaw na ang iniibig ko at gustong pakasalan, kailan ko kaya makikilala ang iyong mga magulang, ang iyong pamilya? Minsan ay tanong ni Armando sa kanya, bukas ang tahanan para sa iyo, Armando, sagot ni Duha.
Naglakbay si Armando at sumama kay Duha, patungo sa lalawigang inuuwian nito. Nang ipakilala siya ni Duha sa mga magulang at sa kinabibilangang tribo ng mga Eta, ay hindi siya makapiniwala sa nakita, kakaiba ang anyo ng mga ito. Laking pagtataka ni Duha, nang simulang iwasan siya ni Armando, mula nang isinama niya ito sa kanilang lalawigan, tila ikinahihiya ng lalaki ang pinagmulan niya, marahil ay hindi nito matanggap, na ang magiging asawa nito ay kabilang sa tribong may maitim na balat. Naging malungkutin si Duha mula noon, hindi niya inakalang umibig siya sa isang lalaking katulad din ng mga tao sa kabihasnan na inaapi sila at hindi binibilang ng kapantay. Isang araw ay nagtungo siya sa pinakamataas na bahagi ng bundok, taimtim siyang nagdasal sa Haring Araw, "Ibilang ninyo ako sa aking tribo, Haring Araw, gawin ninyong kagaya ng sa kanila ang aking balat dahil sila ang aking tunay na kauri." Nang bumaba si Duha ng bundok, laking gulat ng mga Eta nang makita nila na ang kulay ng balat ng dalaga ay katulad na rin ng sa kanila. Mula noon, itinuon na ni Duha ang kanyang buong panahon sa paglilingkod sa mga Eta, sa ilalim ng isang napakalaking puno, sa pinakamataas na bundok sa kagubatan, ay tinuturuan niya ang kanyang mga katribo kung paano magsulat at magbasa. Nagtutungo rin siya sa bayan upang makalikom ng iba't ibang aklat na makatutulong upang madagdagan ang kaalaman ng mga Eta. Pinairal ni Duha ang kanyang pinag-aralan, tinuruan niya ang mga katribo ng makabagong pamamaraan ng pagsasaka, tinuruan niya ang mga ito kung paano gumawa ng irigasyon upang maging higit na marami ang kanilang ani. Ang mga kababaihan naman ay tinuturuan ni Duha na magkaroon ng hanap buhay, gaya ng paggawa ng katutubong kagamitan at dekorasyon na maaring ikalakal sa bayan. Humingi rin siya ng tulong sa mga doktor upang gamutin ang mga may sakit na hindi nalulunasan, gamit ang sinaunang pamamaraan nila ng paggamot. Sa maikling panahon, ay naging masagana ang ani ng mga Eta. Bukod doon ay nakilala ang kanilang mga pananim at iba pang mga produkto, dahil sa ganda ng kalidad ng mga iyon, dinagsa ng mga mangangalakal ang kanilang lugar, sa malawak na kagubatan ng kanilang lalawigan. Hindi naglaon, nakilala bilang isang maunlad na bayan, ang bayan ng mga Eta, sa buong mundo. Ang lahat ng iyon ay dahil kay Duha. Isang araw, nagulat ang lahat nang dumating ang dating mangingibig ni Duha, na si Armando. Laking gulat niya nang makita ang anyo ni Duha. Nang iwan mo ako, naisip kong hindi ako nababagay sa taong katulad mo, minabuti kong gugulin ang buhay ko sa aking mga katribo, dahil sa kanila ako nabibilang, matigas na sabi ni Duha sa kanya.
Mahal pa rin kita, Duha, maraming babae ang nakilala ko, pero ikaw lamang ang tinitibok ng puso ko. Pagsusumamo niya rito. Tumalikod si Duha, at hindi na bumaling pa sa kanya. Nagkamali ka, malumanay na sagot ni Apo Tatong, si Duha ang pinakadakilang babaeng nakilala ko, ipinagmamalaki ko siya bilang aking anak at ganoon din ang mga Aeta. Wala pa ring tinag si Duha sa pagtuturo sa mga Aeta, sa ilalim ng dambuhalang puno sa pinakamataas na bundok ng kagubatang kanilang tinitirhan, hanggang sa kanyang pagtanda, ay ginugol niya ang panahon para sa mga katribo. Hiniling niyang sa pagdating ng kanyang pagpanaw, ay sa ilalim ng malaking punong iyon siya ilibing. Nang sumapit ang araw na iyon, ay nasunod ang kanyang kahilingan. Samantala, hanggang sa panahong wala na si Duha, ay patuloy na binabalik-balikan ni Armando ang lugar ng mga Aeta. Upang maipakita ang labis na pagsisisi, ay itinuloy niya ang nasimulan ng babaeng kanyang minahal, siya ang nagpatuloy sa pagtuturo sa mga Aeta. Isang araw, habang siya ay nasa ilalim ng dambuhalang puno at nakatuon sa pinaglibingan kay Duha, may napansin siyang kakaibang bagay na nahulog mula sa puno. Ganoon na lang ang pagkagulat niya, nang tumingala, nakita niyang may mga bunga ang punong dati ay hindi naman namumunga. Dinampot niya sa lupa ang bunga. Maitim at malambot iyon, nang kanyang pisilin, sinubukan niyang tikman iyon, napangiti siya sa tamis ng lasa ng bunga, hindi rin nakaligtas sa kanyang pansin ang loob niyon kulay puti. Mahal ko, busilak ang iyong kalooban, gaya ng naging bunga ng punong ito, hindi ko dapat tiningnan ang panlabas na anyo ninyo, dahil ang kalooban ng isang tao ang higit na mahalaga, mahal na mahal kita, napahikbi siya. Mula noon, lalong nanatili sa kanyang alaala ang namumukod tanging babaeng si Duha.